Wow, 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 wow! Isang magandang uh, uh, madaling araw sa atin lahat umaga. So, may malasugi tayo dito. Napakalaki nito sigurado. Yan, nakikita natin sa tubig. Ayan. Tingnan natin kung napakalaki nito. Ayan, mga kaibigan. So, bless tayo ng Panginoon na makahuli tayo. Maraming maraming salamat sa Panginoon. At maraming maraming salamat sa lahat na sumusuporta sa ating pagbablog. Yan! Nakaw, laki dyan. Woo! Bawat isa sa amin ay may kanya-kanyang uh, pwesto. Ayan. Katulad ko, tamang video, tamang chill. Ayan. So, si Kapitan Burundo nandyan din. Tapos, ito si si Arvin alias Bao. <laughs> Tapos si, ano, si alias Polvo, andyan din. Ayan, yung kita-kita nyo, nagtititig ng, nag-iintindi ng pagtitig ng malasugi. So, kapartner niya ito si Lautoy. Ayan. So, shout out sa mga kasama natin dito. Isang magandang gabi sa inyo lahat at maraming maraming salamat kasi alam mo namin, alam kong nandyan lagi kayo para sa akin. So, lagi kayo sumasama sa Tibog. So, good luck sa atin lahat lagi sa paglaot. Maraming maraming salamat sa inyo. So, sana'y uh, hindi kayo magsawang sumama sa ating Tibog Adventure. Kung sana'y napakalupit, inaabot tayo ng lakas, nandiyan pa rin tayo. Kasi para kumita tayo ang bawat isa sa atin. So, maraming maraming salamat, Panginoon. At alam kong nandiyan kayo palagi para sa amin. At bless mo kami araw-araw. So, nakikita sa mga yan, talagang tuwan-tuwa yan pag ganitong talaga nakahuli ng malalaki. So, kasi ang problema, pag yung uh, kaunti-kaunti ang nahuli, so parang halos kulangin pa sa konsumo. So, binigyan mo kami ng pagkakataon para makahuli ng ganito. So, maraming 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 salamat po. Sana po ay buong season ng uh, Tibog na to ay sana'y marami laging huli para yung mga yan ay uh, so madaming kita. So yung pusit, so namumusit siya mga yan. So madalang pa ngayon ng pusit. Kaya nagbabantay
Kaya may ano eh. Hindi na matiktik. Hindi na talaga yan. Saka malambot yan. Dito, dito. Dito tayo. Yun lang daw. Oh, yan! Wow! Hmm. Ay, kahit tayo ito kaya. Sikat na naman.
Ito da naman ng pagtulugan.
Palagyan,
Aray!
Yan, wala ko to.
Ay! Bakit yung kasama ko? Wala pala natin.
Puta, puta! Puta!
Ay, wala na kayo muna dyan. Ah, mas Karga.
Ito, may plastic. Kaya patong na start.
Oh,
Na po.
mag-aingat na lang kayo din mo. Mag-ingat na lang kayo dyan. So next, kayo naman. Ito naman. <laughs> At talagang mga alayo pa sila. Mabigat-bigat. Ah, bigat-bigat. Aroy, sila na, putang niya.
Karga nga! Tandaan, karga!
Cellphone, magpagsampa.
Aroy!
Pag-asawa mo! Asawa mo yan!
Bra, bra, bra!
Ay, ingay. Yay! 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 Mga ulo mo! Yay! Ah, parang sa inyo. Sabi sa inyo, huwag kayo mawala ng pag-asa. Nasa inyo ang pag-asa. Nasa asawa mo!
Ay ka muna dyan.
Yay! Nalaglag pa!
Balik ta, balik tara, balik tara.
Nalaglag pa, Kapitan!
Oh, dali ka.
Ah, laglag pa, Kapitan!
Ayan, tangigi po.
Ayan na, oh!
Ah, Lord.